MommyGhela Vlogs, a day in my life as a full-time mom and content creator. Dumating na nga din pala, mga mare, itong solar na sinahod ko sa paluwagan at samahan nyo nga akong i-assemble to. Dahil wala nga kaming flashlight dito sa bahay, mga mare, kapag nawawalan nga ng kuryente dito sa amin, yung mga cellphone nga ng ilaw namin yung ginagamit namin. Kaya naman noong nag-open nga ng paluwagan yung aking kinukuhanan ng mga item, mga mare, sumali nga ako doon, tapos yung sinasahod ko nga doon sa may sarili kong paluwagan, yun nga yung ginagamit kong panghulog dito. Buy one take one na nga din pala, mga mare, itong aking sinahod na solar, tapos 3,000 watts na nga rin siya. Tamang-tama nga din, mga mare, itong aking sinahod na solar dahil dalawang piraso nga ito, yung isa ilalagay ko nga dito sa aming tindahan, tapos yung isa naman doon ko nga ilalagay sa kwarto namin. In case na mawalan nga ulit ng kuryente, mga mare, ay meron na nga rin kaming magagamit na ilaw dito sa aming kwarto. Minsang nawalan kasi ng kuryente dito sa amin, mga mare, ay nasaktuhan naman na palobat na nga yung mga cellphone na ginagamit namin, kaya naman wala nga kami nagamit na pang-ilaw. Yung tipong kahit gabing-gabi na nga ay naghanap pa nga rin si Mister na mabibilan ng kandila para meron nga kaming gamitin pang-ilaw. Isa nga din sa nagustuhan ko sa solar na to, mga mare, ay bawas konsumo nga din sa kuryente. Nagpatulong na nga din pala ako kay Mister dyan na mag-assemble, mga mare. Tapos ang ginagawa ko naman dito ay nilagay ko na nga rin pala yung battery dito sa may remote niya. Dahil meron na nga din palang palibreng baterya, mga mare, hindi na nga rin namin kailangan bumili pa. Mabilis nga lang din namin, mga mare, na assemble yung mga solar. Kaya naman yung isa ay kinuha ko nga muna, tapos isinukat ko nga dito sa pagsasabitan ko. At nung maisukat ko na nga din pala dito yung isang solar, mga mare, kumuha na nga din ako ng isang pako, tapos nagpukpok na nga rin ako dito sa may gawing itaas para nga sakop lahat at maliwanagan dito sa aming loob ng tindahan. Inibahan ko na nga din pala, mga mare, ng pwesto itong solar namin dahil hindi nga nasasakop lahat or naliliwanagan dito sa aming tindahan. Anyways, mga mare, di bali maiba na nga rin tayo ng usapan. Kinaumagahan nga nito kanina ay naglaga nga pala ako dito ng mga dahon-dahon ng mga tanglad. Nagkaroon kasi ng mga sugat-sugat yung paa ni Ghairo, mga mare. Tapos may nakapagsabi nga sa akin na langgasan ko nga daw ng dahon ng mga tanglad. Di bali may ginagamit na nga rin akong gamot sa paa ni Ghairo, mga mare. Tapos may mga nanay na nagsuggest nga na langgasan ko nga daw ng tanglad tong paa niya para nga daw mabilis matuyo yung mga sugat niya. Dahil magbabandang alas 9 na nga rin ng umaga niyan, mga mare, ay pinaliguan ko na nga rin si Ghairo dahil susunduin na nga rin namin yung kuya niya mamaya. Tapos yung ginagamit ko naman pang sabon dito sa paa niya, mga mare, yung Safeguard na puti nga. Kaya naman medyo umiiyak-iyak nga siya dyan dahil mapdi nga sa paa. Nagsimula nga lang pala ito, mga mare, sa kagat ng langgam hanggang sa kinamot-kamot niya nga hanggang sa dumami na nga rin yung mga sugat niya dito sa paa. Kaya naman pinapaiwas nga muna namin pakainin si Ghairo sa malalansa, mga mare, para nga hindi lumala dito yung mga sugat niya sa paa. Medyo natutuyo na nga rin yung ibang sugat niya doon sa may kabilang paa niya, mga mare. Tapos itong isang paa naman niya ay medyo marami-rami pa nga. Pagkatapos ko nga palang mabihisan dyan si Ghairo, mga mare, agad ko na nga rin palang kinuha dyan yung gamot niya para nga mapahiran tong mga sugat niya para nga mabilis na nga rin gumaling. Kung mapapansin nyo nga, mga mare, na medyo namumula nga yung mga sugat ni Ghairo dahil nangangati nga yan ay kinakamot nga niya. Pero kapag napapahiran ko naman ng gamot itong mga paa niya, mga mare, ay tumitigil nga siya sa pagkamot at nawawala nga yung pangangati ng paa niya. Sinuotan ko na nga din pala ng sapatos si Ghairo dyan, mga mare, para nga hindi nga mapasukan ng mga buhangin yung mga sugat niya sa paa. So hanggang dito na nga lang muna tayo, mga mare. See you my next vlog and God bless you all and thank you for watching.